Ito ang aking kwento. Makakapanood kayo ng masasaya, nagluluto, namamalengke, naggagala, nagro-road trip kung saan-saan. At ang pangarap ko, mabigyang saya ang aking pamilya at ang aking mga manonood. Kaya tara na mga kabiyahe. Alright, so yun. Good morning mga kabiyahe at mga kasoward. At tayo ay may lakad ngayon. Bali may aasikasuhin lang ako. May... Hindi lang naman ako, kasama ko si Amboy yung anak ko. At syempre, <laughs> may dala tayo. Si Bagwis, dala natin si Bagwis.
Oh my God! Wow!
Alright, so ito, sineset up ko na. So ayun mga kabiyahe at mga kasoward, bali ngayon ay papunta kami ng anak ko si Amboy sa San Antonio. Dito lang po, sa Laguna pa rin po. San Antonio, uh, Kalayaan. At meron kaming titignan. At mamaya po ipakikita ko sa inyo kung ano po yung titignan natin doon. At magiging service namin, si Click. At kasama namin si Bagwis. Siyempre, alam niyo naman mga kabiyahe, pagkakasama ko si, si Bagwis kung anong gagawin ko. Subukan natin makapagpalipad ng drone doon kasi maganda yung view. Shoutout muna, ayun, shoutout muna kay, ayun. So maganda kasi yung view doon sa San Antonio, uh, Kalayaan. So subukan natin makapagpalipad ng drone pagka hindi masyadong mahangin. Para naman may pakita ko sa inyo yung kagandahan ng San Antonio. Ayun mga kabiyahe at mga kasuwerd. So maya maya ulit, kita-kita tayo. Pagpalis na kami. Naliligo pa si Amboy ako, katatapos ko lang maligo. Nakapag, eto, bis na nga, bis na nga ako, di ba? <laughs> So, eh, iniayos ko lang si Click para all goods na tayo. Para pag ano ni Amboy ay dire-diretso na tayo mga kabiyahe. Painitin lang muna natin. Alright, so yun, maya-maya na lang ulit mga kabiyahe. Update ko kayo pagka kami malapit na nun. At syempre mga kabiyahe, uh, bago tayo lumakad, bago tayo pumunta ron sa pupuntahan nga natin, uh, salamat nga pala sa lahat, sa lahat nga po pala ng uh, subscriber, sa mga silent viewers, at pati na rin po sa mga O F W na lagi po nakasuporta kay Tito Pogs. Maraming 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 salamat po sa inyo. Sa mga hindi po nag-i-skip ng ads, eh, maraming salamat po sa inyo. Yun, uh, shoutout natin si uh, Idol, si Idol Japer Sniper. Ayan, shoutout po sa Team Pula. Ayan, shoutout po sa inyo at lagi po kayo mag-iingat kay Sir Jesse, kay Sir Gado, uh, kay Sir Manoy, ayan, kay Sir Eric, uh, kay Sir Fred ko. Ayan, maraming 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 salamat po sa inyo at sa mga kasama natin sa Bukana, ayan, sa Bukana, mga Bukana vloggers. Ayan, um, mega love shoutout po sa inyo at lagi po kayo. Happy Sunday. Ayan, kami nga po ay paalis ng anak ko. At kita-kita tayo doon mga kabiyahe. Alright.
Alright, so yun mga kabiyahe at mga kasoward. At paalis na nga kami ni Amboy. At papunta nga kami ng ano, ng San Antonio, Kalayaan mga kabiyahe. Gawa ng may nalaman nga tayo na medyo magandang spot doon na maganda.
Wow.
At pupunta tayo doon, tingnan natin para may pasyal ko po kayo mga kabiyahe. Alright. So kita-kita tayo doon. Alright. Alright, so yun, paalis na tayo. At nandito na nga si Amboy. Nak, pasuyo, pakuha muna ako ng salamin ko. Pasuyo na ako. Nandito sa lamesa ko. So ayun mga kabiyahe at mga kasoward, at uh, paalis na nga kami. Pinapakuha ko lang yung salamin. At papunta nga kami ng San Antonio, Kalayaan, uh, Laguna mga kabiyahe. So kita-kita tayo at sana magustuhan niyo yung lugar na ipapasyal ko kayo. Yan. At dahil day off nga si, si Amboy, yung anak ko, kaya isinama ko na rin sa aking rides ngayon, ngayong umaga. So happy Sunday sa inyong lahat mga kabiyahe. Kita-kita tayo sa San Antonio, Kalayaan. Yo! At syempre, kung may pagkakataon na makapagpalipad tayo ng drone, papalipad tayo.
Ah, Wolf.
Para meron tayong ano. Alright. Ay, nakalis na nga kami. So kita-kita na lang tayo mga kabiyahe. So maya-maya na lang. Dito na kami sa highway. So, wala pa daw. Di pa tayo nagkasolinahan, wala pa daw. Nagkano pa sila. Bababa pa ng ano, ng gasolina, naglulog pa. So mamaya makikita nyo mga kabiyahe kung anong uh, sadya natin sa San Antonio. Siyempre, yun eh, pasasalamat. Salamat sa inyo, dahil sa inyo. Ayan. Para sa inyo lahat ito mga kabiyahe. Alright, so yun mga <laughs> Nagpalit lang kami dalawa ni Amboy. Si Amboy na lang yung ano, yung pinag-drive ko para may mas may pasyal ko kayo rito sa amin sa ano, sa Laguna. Para may pakita ko sa inyo yung mga magagandang lugar dito. Nandito na nga kami sa Pagsanjan. Dahan-dahan lang na. Nakarating din tayo. Yan. So, syempre dahil summer na nga ngayon, ah, sikat na sikat dito sa amin yung uh, Pagsanjan Falls. Kaya may mga nangaharang na rito sa highway na mga nag-aalok ng ano ng swimming o gusto pumunta at pumasyal sa Pagsanjan Falls. Kaya kayo mga kabiyahe, kung gusto nyo ng magandang adventure, pasyalan nyo ang Pagsanjan Falls dito po sa lalawigan ng Laguna. Alright? Kaya sikat na sikat dito. Ang arko ng Pagsanjan. Ayan. Ayun. Nandito na nga tayo sa bayan ng Pagsanjan. Dito, uh, marami dito na mga sinaunang bahay, uh, sinaunang mga gusali na ginawang restaurant. Tulad dito mga kabiyahe, mga ganyan. Eh, mga sinauna. Marami mga historical na bahay dito. At ito naman ang munisipyo ng Pagsanjan. Ganyan kaganda ang munisipyo ng Pagsanjan mga kabiyahe. At itong plaza. Plaza ng Pagsanjan. Alright, so yon. Maya-maya na lang ulit mga kabiyahe.
Ganda ng ano, ilog ng Lumban. Grabe. Nandito na tayo sa Lumban. Medyo traffic lang. Yan, medyo traffic lang mga kabiyahe dito sa ano, sa Lumban. At nasa highway pa rin tayo. Tapos dumaan nga tayo dito sa tulay, yun yung uh, ilog ng ano ng Lumban. Tapos yung ilog, tumatagos yung ilog, uh, Pagsanghan. Yun yung papuntang uh, Pagsanghan Falls. Yun naman kanan dito, yun yung papunta ng ano ng Caliraya. Yan, isa rin sa mga tourist spot, yung Caliraya Lake. Yan, papunta sa taas yan. At isa rin yun sa mga uh, pinuntahan ko sa mga nakaraan na mga vlog ko, mga kabiyahe, at naipasyal ko rin kayo sa Caliraya. Pero soon, uh, ibabalik ko kayo doon. Papasyal ko ulit kayo sa Caliraya.
Dito mga kabiyahe. Yan. Para maipakita ko sa inyo ang kagandahan ng ano.
Bumaba ba?
Oh, baba ka muna.
Ayan, tignan nyo mga kabiyahe kung gaano kaganda ang ano, ang bayan ng Santa Cruz. Ayun ang bayan ng Santa Cruz, tapos Lumban. Ito, Lumban. Yan, ganyan kalawak, di ba?
Video ko lang.
Alright. Woohoo! So, ayun mga kabiyahe at mga kasowerd, nandito na nga tayo sa San Antonio. At ito, at ipapakita ko nga sa inyo yung lugar dito sa San Antonio. Alright. Woo! Ang ganda, ang ganda mga kabiyahe. Ano, ng San Antonio, yung view. So, sana tayo pupunta sa bayan ng San Antonio. So, baka nakatungo yan ha.
Ha?
Baka nakatungo yan.
Hindi.
Wow, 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 wow. Kaya na, ingat sa mga ganito, naka madudulas to. Gawa ng basa dito ha.
Oo.
Dahan-dahan ka lang mamaya. Okay, alright. So, medyo malapit-lapit tayo. Ito yung kaliwa mga kabiyahe, yan yung papunta Tatlong Krus. Yan. Tatlong Krus, ayun oh.
Oo. Ito.
Papunta yun, uh, labas din oh, na Paite.
Ito dito sa kanan.
Ano yan, private yan. Farm.
Ah.
So, malapit na tayo sa bayan. Malapit na natin makita kung ano yung uh, sadya natin dito. Siyempre, gusto ko kasama kayo sa mga gagawin namin ngayon. Wow!
Oh, sayang.
Mukhang pangit si kuya.
Kapag nagbabackfire?
Ha?
Nagbabackfire yung motor? Ay, yung ano natin? Kung saan nagbabackfire to, ano?
Ah.
Saan mas malapit ang daan?
Nang.
Tatlong cross o doon sa kanina?
Paite. Pero pagka kayo nandito, mas malapit na dyan.
Hindi yung baba natin, pa tatlong cross na lang.
Ha?
Yung baba natin.
Dito pa rin, dadaan tayo yung bawal. Uh, doon tayo bumaba sa Tatlong Krus. Ay, hindi pa tayo lalabas.
Pero mas maikli ang daan.
Hindi, mahaba rin. Wow!
Alright, so yun mga kabiyahe, at nandito na nga tayo sa barangay ng ano, San Antonio at kasama na natin si ano, si Sir. Ayun si Boss. Ayan, bali uh, susunod lang tayo kay Boss. Tapos uh, ayun. Ayun, medyo ano, medyo mataas lang yung mga humps. <laughs> Mataas lang yung mga humps. Yun. Oh, sayad. Sayad. Tagilid mong maigi. Alright, so yun, maya-maya lang ulit mga kabiyahe. Alright, so yun mga kabiyahe at mga kasoward, nandito na nga kami sa bayan, sa bayan ng San Antonio. At kasama ko na po si Boss. Anong pangalan niyo po?
Geno po, Geno. Geno, Geno Lasero.
Jello. Jeno. Jeno, ayun, kasama na po natin. At ito po yung sinasabi ko sa inyo na uh, sinadya natin dito sa ano, sa San Antonio. Ayun pala. Hmm, lang.
Ah. Tuloy ko lang to ha, tuloy ko lang.
Sige lang po.
May susi naman yan, nakakabit.
Mm, yun lang no.
Hindi po issue.
Ano, pintura. Oh.